Bilis na para ano.
Anong bilis na, sandali lang at naghahanda ako ng pagkain. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags, ano. At kung napapansin nyo, ang aking ilong at aking boses ay ngongo na naman.
Mapait na naman.
Pero ano naman, maganda naman yung tulog ko kagabi. Nakakahinga naman ako pagka nakatagilid ako or nakahiga ako.
Uso ngayon yan.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oo nga, kasi change climate. Umuulan. Umulan, umaraw. Yan. Halika nga rito, kumanta lang ako. Pambihira naman tumalis naman to. <laughs> So naghahanda lang ako ng makakain natin at si Mahal na Reyna ay minadali na naman ako dahil yung kanya sasakyan ay tinakas na naman ang ating bunsong prinsesa. Yan, so meron akong dala rito, mga baon natin mamaya kakainin natin. Doon na tayo kakain sa trabaho. Usually bago ako pumasok dito lang ako kumakain, kaya lang yung Mahal na Reyna natin, wala eh. Kailangan ihatid. Hindi na ako nakapagluto ng itlog. Ayoko na kasi bumalik dito sa paghatid ko kay Mahal na Reyna. Ayoko nang bumalik ng bahay para ano. Kasi medyo maaga pasok natin ngayon. Ano ba itong dala mo? Ano ba ito, ma?
Wala yan.
Wala to?
Work yan na ano.
Work. O yung mga hugasan, hugasan mo muna yung pambihira ka.
Hindi, bukas na.
Ah, binigyan mo na ng pagkain yung ano? Ay, tubig yung aso.
Tignan ko nga, lalagyan.
Lalagyan mo tubig. Oh, sige, sige. Handa lang ang pagkain. Sandali lang, ma.
Kaso walang makukutkot yung dalawa. Baka yung sopa ang sirain. Nangat-ngat yun.
Hindi. Sirain. Ano mo na. Bili ka uli bago.
Bili ulit bago.
<laughs> So tara. Halika na, ma. Pasok na tayo. Hatid muna natin si Mahal na Reyna. <laughs> Doon ako kakain sa trabaho. Ha? Hayaan mo sila dyan. Nandiyan naman si panganay ng prinsesa.
Ayun tayo. Ay, takbo siya.
Ha? Ay paano? Yan oh. Tinawag siya ng prinsesa eh.
Takbo agad siya.
<laughs> Takbo siya yan.
Uy!
Magkikiss pa yata.
Siya, tawagin mo.
Magkikiss pa yata sa'yo si Sayon ha.
Bye-bye.
<laughs> Sabi mo kay Sayon, bye-bye. Ayan, oh, lapit si Sayon oh. Kiss daw muna, kiss.
Sige na. Ito, hindi niya alam kung sino pupuntahan niya eh.
<laughs> Ang ating mga upuan, hindi pa natin naitapon. Wala pang oras eh. Ubos na ang oras. <laughs> Wag na. Baka umulan uli. Ang bihira. Biglang huminto sa pagkanta eh, no? Baka biglang umulan eh. Yan, bihira kahapon, ma. Kumanta ako kagabi bago umuwi. Biglang umulan. Nang asar eh. <laughs> Bye-bye. Bye, Zion. See you later, baby boy. Yan. So, ay, nako po. Salamat sa Panginoon. Yan. Yun yung ano, sunflower. Ganda oh. Laki, no?
Ganda na.
<laughs> Tapos yung panahon natin ngayon, weather natin ngayon ay makulimlim na naman.
Sunflower.
Mukhang uulan na naman mamaya, ano.
Wala na naman.
Lapit na, ha? Malapit na akong ano. Malapit na akong pumunta ng ano, ng Calgary.
Hindi ay.
Nagkikita-kita na tayo ng mga YouTube vlogger natin, ano, mga kaibigan natin. Yan, ulitin ko ulit mga kainags, ano, sa October 4 and 5, magkikita-kita po tayo kasama ang Spot Pinoy, sila Alvin at Emma, Rice Velasquez, Ina Andolong, Mark Carino, Carino Family at marami pa pong mga YouTube vlogger sa may Calgary. Yan, kita-kita po tayo sa punta po kayo, baka may time kayo. Binaba na natin si, ano, si Mahal na Reyna. Tsaka doon nga po pala sa mga gustong bumili or may balak bumili ng condominium or may mga kakilalang nagbabalak bumili or gustong mag-inquire, i-scan nyo lang po ang barcode na ito. Yan. Lahat ng inyong mga katanungan tungkol sa condominium or sa business ng Elements Residences ay masasagot po dyan sa barcode na yan. Yan. So maraming maraming salamat po uli sa Elements Residences. At sila po ang may dahilan kung bakit kami ay pupunta ng Calgary at magkikita-kita ng mga YouTube vlogger na kaibigan natin. Maraming maraming salamat uli sa Elements Residences. Si Mahal na Reyna nandun sa likuran natin, ano? Kasunod natin. Ay, dito na tayo sa work. Oh my God. Oh, baka may static. Mahirap makuryente tayo, no? Yung wala. Yan, kailangan natin minsan eh <laughs> mag-ingat, baka bigla tayo makuryente. Especially ngayon, ang panahon eh medyo malamig-lamig na. Lagyan ko muna ng takip ang aking bunbunan at medyo malamig ang klima natin ngayon kahit nakaharap, kahit nakatirik si Haring Araw. Nako. Yan. Make sure nakalock. Nako, limutan ko yung salamin ko sa bag ko, tinatamad na ako kunin. Ganito na lang. <laughs> Yan. Pasok na uli tayo. So kaya ko naman magtrabaho ngayon mga kainags, ano. Mabuti na lang, minasahe tayo nung nakaraan, na-massage tayo, no, nagpamassage tayo sa masahista natin nung nakaraan. At malaki na itulong nung, siyempre nadurog yung mga lamig-lamig sa likuran ng sa likod natin. Na nadurog yung mga lamig. Kaya yung ano ko ngayon, yung sipon ko ngayon, smooth. Madulas, ibig sabihin madulas yung hindi siya hard cough na nailalabas natin. Yan. Tsaka sa pagtulog natin nga, nakakahinga naman tayo ng maayos kasi 'di ba may mga sipon na hindi ka nakakahinga pag natutulog ka. Ayan, so ito yung mga baon natin mga kainags. So dala ko marami pa dyan, oh. Tsaka yan, oh. Diyan. Tapos meron dito isa nakikiamot. Ayan, oh, Mr. Carson Manalo. Oh, ito pa, oh, kumuha ka na, huwag ka na mahiya, oh. Hindi na.
Titikman ko lang naman.
Ha? Bihira naman to. <laughs>
<laughs> Ayoko na. Susumbat mo naman sa akin yan. <laughs>
Ang bihira. Yan, nagkakaututang dila kami ni Carson dito mga kainags. Ito meron dito mga prutas, oh. Pagka gusto mong kumuha, kukuha ka lang rito. Ano to, provided ng kumpanya to. Ayan, oh, dati ang dami niyan eh. Naubos na ngayon. Marami kumuha eh. Ayan, oh, libre. Tapos may mga tinapay din dito mga kainags. Ayan, oh. Pag nagugutom ka, <laughs> pag magugutom ka, pwede kang kumuha rito. Ayan, may mga palaman din eh. Oh. Actually, marami to nung nakaraan eh. Bigla na lang kumonti kasi may mga umuwi, kinuha. <laughs> <laughs> Hindi, libre yan, libre sa mga nagugutom na empleyado. Ito ngayon yung kinakain natin mga kainags, ano? Yan, oh. Umalis na yung kasama natin, yung katabi natin dito, umalis na. May pasok yun eh. Tayo mamaya pa isang oras pa yung pasok natin. O tapos meron ulit tayo nakatabi mga kainags, ano? Paring Hector. Gusto rin yata makiamot eh. O gusto mo? Oh. Okay na, huwag ka na mahiya. Bira, ang dami niyan eh.
Hindi, bababa na ako.
Oh. Ha?
Bababa na ako.
Dinadamo pa ako sa kwento. Gusto mo rin ng pagkain ng saging. Ay, dito marami saging. Oh, ayan, oh. Kuha ka kasi may mga libreng saging dito mga kainags. Yan, oh, mga libreng saging.
Di na, baka singilin mo pa ako eh.
Ha? Hindi ah. Bira.
Wala akong pang bayad.
Hindi yung saging na hindi sa akin yan. Sa kumpanya yan, oh. Ito sa akin to. Huwag mong galawin yan. Ana? <laughs> Ang bihira. Hindi ano yun. Mga kabiruan natin yan mga kainags, ano. Mga tropa natin yun. Mga kabiruan. <laughs> Mga kaututang dila natin yung mga yun. Matagal na natin mga kasama yun. Oh, uwi na tayo mga kainags. Ano? Naku, malakas ang hangin at malamig. Parang ano, medyo <laughs> hindi na talaga magandang pakiramdam ko ngayon, ano. Pero ano naman, kaya pa, kaya lang parang nilalamig ako pagkatapos ng trabaho natin. <laughs> Kanina pa. Ah, nako. Uminom ulit ako ng gamot. Dalawang Advil. Bali 400 milligram. Pag umepekto uli mamaya to, mawawala uli yung nararamdaman ko. Pero alam mo yung nilalamig ka tapos parang iba yung pakiramdam mo talaga. Yung may sipon ka talaga nagsisimula. Kaya uminom ako ng maraming tubig para ma-flush yung sipon natin. Tapos ngayon malamig. Actually malamig talaga ngayong gabi, ngayong oras na to gabi. Oh, wala na. Bubuksan na natin yung heater natin sa bahay. Nako, tataas na naman yung babayaran natin sa ano, electric bill natin. Nagbabayad ako ng $400 plus minsan mga kainags, ano, pag winter, especially pagka sobrang malamig ang panahon, mga negative 40, naku po, Panginoon, negative 35 to 40, nako, taas ang binabayaran natin sa kuryente, 400 to 450. Wow, grabe. Pero pag summer, katulad ngayon, ang binabayad ko lang 176. Yan, kasi nakapatay yung ano natin, eh, yung ating furnace heater. Yung furnace heater, doon sa mga hindi nakakaalam, yun yung nagbibigay ng mainit na hangin sa loob ng ating bahay para hindi tayo mamatay sa lamig <laughs> during winter. Pasok muna ako mga kainags. Bukas na tayo magkita kasi medyo masama talaga pakiramdam ko ngayon. Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Wow, ganda ng araw natin, no?
Ha, yun. <sighs> Kita nyo ba, merong umuusok-usok, ano? Yan, ganyan ang forma ko pag natutulog ako. Meron akong sapin sa ulo. Pag nasa loob ka naman ng bahay, kasi sa gabi, malamig, malamig na mga kainags, so mararamdaman mo ni lamig pag nasa labas ng bahay. Katulad kahapon, umuwi tayo, galing trabaho. Malamig. Pero pag nasa loob ka naman ng bahay, hindi mo naman mararamdaman yung lamig kasi hindi pa naman siya ganun kalamig sa loob ng bahay natin. Tsaka hindi pa natin binubuksan yung heater natin. Pero pag lumabas ka, malamig. Katulad ngayon, alas 9:30 na ng umaga. Ganda ng araw natin, no? Kung napapansin nyo, nakasilip si Haring Araw. Pero malamig. Pero mamaya-maya, mga alauna, alas 2, alas 3. Basta nakasikat si Haring Araw. Mainit na yan. Pero sa gabi, malamig na mga kainags. Ano muna tayo ng ano? Yan, apple cider. Tapos sa warm water. Yan. Kailangan daw to eh. Yan, tuwing umaga uminom ako ng apple cider. Para ano, para daw sa health. Tsaka makakatulong to sa sipon natin. Ah, sarap. Gumuguhit sa lalamunan. Ramdam ko yung guhit. Alam mo yung may sugat ka, nilagyan mo ng alcohol. Ganon. <laughs> Ganon ang pakiramdam. Pero parang masarap. Ano? Di ba? May muta ka na naman, ha? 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 Cute mo. Kuya, saan? Saan? Etong TV natin na to mga kainags, ano, mukhang mapapalitan na natin to, no? Yan, yung matagal ko nang gustong bili na Samsung na 75 inches, mukhang makakamit na natin sa madaling panahon. Yan, ayan, no? Kasi itong TV ko na to, ano to mga kainags, siguro mga 1980s to, no? Yan, no? Kung hindi ako nagkakamali, mga, or early 1990s. Yung TV natin na yan. Ano yan, hindi siya flat screen, hindi siya ano, no? Smart TV, hindi siya 4K. Itong TV na to nabili ko sa boss ko. Sa amo ko nabili. Kasi from Edmonton, lumipat siya ng Toronto. Nalipat siya kasi sa trabaho. Kaya binenta niya yan. Binenta niya lang sa akin ng 50 yan, $50 yung TV na yan. Tapos meron tayong upuan na tinapon, di ba? Yung recliner, yung single. Sa kanya ko rin nabili yon, 30. Yan. Pero ngayon, after, nabili ko yung 2019. So, 5 years na. June 2019. Kaka o-taking lang namin noon sa ano, Canadian citizenship nung araw na yon. Tapos pagkatapos namin mag-o-taking, dumiretso ako sa bahay niya. Kinuha namin kagad yan. Kasi baka maunahan pa ako eh. <laughs> Baka, di ba? Eh yun, kinuha namin. Tapos wala pa akong truck noon. Sinakay namin sa truck ng masahista ko. Maraming maraming salamat kay JR De La Cruz. Thank you.
Shout out. Tapos yun na nga. <clears throat> Pero mga kainags, ano, ito ay mukhang mapapalitan na natin kasi merong darating na grasya. Yan. Ako, maraming maraming salamat sa inyo mga kainags, ano, sa inyong panonood, sa mga likes niyo, message niyo. Thank you very much sa pagtangkilik. Actually, merong magi-sponsor <laughs> yun. May magi-sponsor na pambili ng ticket. Ay, pambili ng TV. Yan. So, mabuti na lang, hindi agad tayo bumili ng TV. Naghintay-hintay muna tayo kaya merong grasya na paparating. Hopefully matupad. Hindi pa naman siya sigurado pero hanggat ano, hindi pa siya sigurado para sa akin, hindi pa siya sigurado hanggat hindi pa natin nahahawakan or hindi pa natin nakukuha yung TV na gusto natin, yung 75 inches Samsung, yung quality LED, di ba? Yung LED, QLED, yan pinakaano ngayon, yung mga presyo na mga nasa 1,500, o, di ba? So regalo ko naman sa sarili ko kahit papaano. At saka maraming maraming salamat sa magi-sponsor na pambili ng TV. Sana matuloy. Kaya hindi ko pa masyadong pinagyayabang eh. Kinikwento ko lang, konting yabang lang ba? Yung <laughs> ay, nako po, Panginoon. Whew. Yan, nakahiga muna ako ngayon kasi hindi pa ganun ka, ano yung pakiramdam natin ngayon. Mabuti na lang, day off tayo ngayon. Kaya pahinga tayo ngayon, buong maghapon, nodod muna tayo rito, edit, edit. <laughs> Yan. So sana matuloy. Pero sasabihin ko naman sa inyo, papakita ko naman sa inyo pag talagang tuloy na makakabili tayo ng Dream TV ko, no? 75 inches Samsung QLED. Yan, kasi alam niyo naman, yung resolution ng mga bagong TV ngayon ay ibang klase, napakaganda. 'Di ba? Yan. Alis muna tayo mga kainags, ano? Gumanda na yung ano natin ngayon, gumanda na yung ating pakiramdam. Maganda rin yung nakakita tayo ng ibang tanawin. Yan, para nakaka-relax, nakakatanggal ng stress, di ba? So, sandali lang naman tayo sa labas, mamasyal-masyal lang tayo. Pang-relieve sa lahat. Gusto ko lang uling ano, tingnan-tingnan yung TV doon sa Best Buy. Tingnan-tingnan lang kasi parang na-excite ako eh. Titingnan ko lang baka may mga bago. Maganda raw yung kahit hindi pa tayo bibili, eh, tinitingnan-tingnan natin yung mga prospect natin. Yan, para yung excitement ba eh continuous. Yan, so pero kailangan pa nating maghintay mga kainags, ano? Maghintay para sana mabili, sana. Yan, na-excite lang ako. Gusto ko lang makita yung mga bibiling kong TV or yung mga prospect ko na gustong mapasa akin balang araw. Ang ating dream comes true na sana.
<laughs> Parang ang babaw ko yan, no? TV lang na 75 inches na brand new, eh, no? Parang napakahirap para sa akin. Eh, alam niyo naman mga kainags, ano? Hindi naman porke nasa Canada tayo, eh mayaman na tayo. Siyempre hindi tayo ganon. At pagka hindi natin kaya, eh hindi natin pinipilit yan. Sa akin ako, ganon ako mga kainags, ano? Pagka alam ko mahirapan ako, eh pinagpaplanuhan ko muna yan. Ipon, ipon, ipon. Yan. Mabuti na lang ngayon, may magi-sponsor. Yan, sana nga matuloy sponsorship. Yan, dito na tayo sa Best Buy mga kainags, ano? Ayos. Sana may ano, may makita tayong bagong ano, bagong TV mabibili, makukuha natin pagdating ng panahon. 'Di ba? <laughs> Excited lang, ano? Ganun talaga pagka-excited mga kainags, ano? Kahit na hindi ka bibili, makita mo lang yung gusto mong bilhin, masaya ka na. Ayan mga kainags, ito tingnan nyo to, oh, 75 inches to, Sony, pero tingnan nyo yung presyo, naka-sale pa yan, ha? Tingnan nyo, ayan oh. 3,200, pero ang ganda ng resolution, grabe, ano? Pero hindi yan ang kailangan natin, ang kailangan natin Samsung. Pero ang ganda ng resolution, kita nyo naman, no? Ito LG, may mga nag-comment din na maganda rin daw tong LG mga kainags, ano? Maraming salamat sa comment nyo, ano? Tsaka mura to, LG. Mura to, pero ang ganda rin, no? Walang pinagkaiba doon sa Samsung, yung resolution maganda, ano? Ayan, no? Ito naman yung ano, yung Hisense, ayan yun, no? 75 inches, no? Hisense, 900 lang mga kainags, ano? Ayan, pero mas trip ko yung ano, yung Samsung talaga. Pero maraming salamat, may nag-comment din na ito yung bili natin, maganda rin daw to. Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags. Yung presyo niya, yan ang Samsung, ang presyo niya ay 1,500, 75 inches. Ganda, tingnan nyo mga kainags. Ano? Yan ang dream ano ko, TV. Tanong pa tayo pagka bibili na talaga tayo, magtanong tayo. Tapos yung likod niya, yan yung likod niya mga kainags, ano? Flat na flat, oh. O, diba? Flat na flat, no? Ito na pala yung bago ngayon mga kainags, ano? OLED. On top. Kasi yung sinasabi ko, QLED, wala na yon. Ito na raw ngayon, may mga diferensya sa mga pixels. Yan, no? Ganda, no? Pero ang presyo naman ito, tingnan nyo. Oh my God. Sobrang mahal, ano? Ito yung QLED na sinasabi ko. Ano na pala to? Wala na, pangalawa na lang to sa OLED. Pero maganda rin to mga kainags, ano? Ayan, no? 77, ano bang inches nito? 8, ano? 85 inches. Parang hindi pa ako nakakabili, may bago na naman bago. Parang kakatingin ko lang ng isa, meron naman bago. <laughs> So QLED. So siguro maghihintay na lang tayo ng sale bago tayo bumili. Pero hindi pa sigurado. Wala pa nga sa atin yung magi-sponsor eh, no? Hintay tayo. Hintay tayo ng halimbawa QLED. Tapos sa Black Friday, ganyan, bili tayo, or sa Boxing Day, mga ganyan. Hintay tayo ng mga ganyang holiday, ano, promo deal.
Bira, no? Kala ko yung QLED, yun na yung on top. Yung pala, <laughs> OLED. OLED. Yun, tapos yung sinasabi ko kanina, yung pinakita ko sa inyo kanina na 1,500 na Samsung 75 inches. Regular lang daw pala yon. Mga ano, regular na TV. Yan, ang ano ngayon daw, mga, yun na, yung QLED, OLED, yan. Pero yung presyo, grabe, no? <laughs> Bihira. Pero importante, kahit na regular lang yung TV na mabibili natin, kahit na hindi siya QLED, hindi siya OLED, eh importante, eh, mas maganda naman yung resolution kaysa dun sa luma na ginagamit natin ngayon, ano? Ayan, kasi syempre, gusto ko rin yung talaga yung maganda na talaga yung kulay, yung colorful na, mga kainags, ano? Kaya maganda talaga yung hindi muna tayo bira ng bira, eh, no? Tingin tayo, tingin-tingin, tanong-tanong. Yan. Pag okay na, nakapag-decide na, kasi minsan, pag nabili na natin, minsan magsisisi pa tayo, ba't ito binili natin, sana naghintay pa tayo. May mga ganun, di ba? Yung mga ganung pagkakataon, eh, no? Kaya ang ginagawa ko ngayon talagang, I make sure talagang pinipiga ko talaga, pigang, pigang, piga, para kung nabili ko na, hindi na ako magsisisi, hindi ko nasisisihin yung sarili ko. Although pwede pa naman natin ibalik yon kung nabili na natin. Dito kasi sa Canada, pwede mo ibalik yan. Sabi mo, ay ayoko na, hindi ko gusto, hindi ko type. Pwede natin ibalik yon. Kaya tapos pag nabuksan mo na yon, kung may mapapansin kayo, open item, di ba? Binibenta uli nila yon, nilalagyan nila ng open item. Mas mura na doon sa regular price niya. Kaya yung iba, yun ang inaabangan, yun ang binibili kasi iba na, mababa na yung presyo. Yan. Pero hindi natin gagawin yung gusto ko yung, kasi siyempre sayang oras, mga kainags, ano.